Okay, ngayong araw nga pala mga boss ay araw ng linggo. Ang part-time natin ngayon ay tayo ay magtitinda ng ukay-ukay sa labas. Ito nga pala ang preparasyon na ginagawa natin mga boss kapag araw ng Sunday. Tayo ay nagtitinda ng ukay, kakarga natin sa tricycle ang ating mga paninda. Yan, dito tamang hakot lang tayo mga boss. Ang mga binibenta natin mga ukay ay mayroon tayong pambae, mayroon tayong panglalaki, mayroon tayong short, t-shirt, at kung ano-ano pa mga boss. So bago po yan in ikakarga sa tricycle ay mga nakahanger na po yan mga boss. Ayan. Medyo pinas forward lang natin yung pagkakarga para hindi masyadong humaba yung ating video. Ayan nga mga boss. Tuloy-tuloy lang yung ating pagkakarga. Ang pagtitinda nga pala ng ukay mga boss ay medyo matrabaho lang. Mula sa paghahanap ng bulto hanggang sa paglalaba at sa pagtatanggal ng mga mantsa-mantsa para mabenta natin ng maayos. At ayan nga, medyo puno na yung ating tricycle hanggang bubong nilagyan na rin natin. Pati nga pala sa bandang upuan ay nilagyan na rin natin ng pangkarga ng paninda nating ukay. Dahil maliit lang po kasi ang ating uh, pag sinasakyan na tricycle, kaya hanggang upuan meron na. At ayan nga po siya mga boss, napuno na natin yung tricycle. Dinala natin agad dito sa pwesto, nakalatag na yung ating mga sampayan at meron na agad nag-aantay na customer na natin. At ayan siya mga boss, pagkalatag na pagkalatag pa lang mga boss, mayroon agad tayong namili na isa ay kalawa na. Ayan yun mga boss, hindi pa po nailalatag natin lahat mga boss, pero mayroon na tayong mga namimili. Dito nga pala mga bossing ay Sunday lang pong available yung ating pwesto dahil ito po ay karinderya kapag ka Monday hanggang Saturday. So bale nga pala mga boss ay part-time lang natin to kapag ka Sunday. Ayan nga po, yung, yung po nga palang mga nakahanger sa kahoy ay mga branded po yan, mga premium, mga premium shirt po yan. Start ang presyo niyan, mayroong fifty pesos hanggang two hundred, three hundred, depende po sa brand at yung mga vintage. Ayan po mga bossing, marami po nga palang mga dumadayo-dayo dito ng mga mahihilig sa ukay. Yung mga branded na ukay po ang tinatarget nila. Mayroon din naman mga pang trabaho lang. Meron tayong thirty pesos na t-shirt, pwede po, pwede, pwede pa siya para sa mga pang araw-araw na trabaho natin mga boss. At ayan, tuloy-tuloy lang po ang pili-pili nila mga bossing at nadagdagan na yung ating customer. Hindi pa po tayo tapos magsabit niyan. Ang dinala ko nga pala dito mga bossing ay isang tricycle at saka bumalik pa tayo, kalahating tricycle pa uli yung ating isinabit dyan. Bandang tanghali natin isinabit yung kalahati kasi marami nang nabawas nung umaga.
At habang tumatagal mga boss ay dumadami na yung ating customer. Yung isang customer nga pala, nakakita siya ng A D L B. Bininta lang natin yan mga boss ng two hundred kasi medyo paid siya ng konti at saka wala siyang masyadong print. Very minimal print lang po kasi siya kaya dalawang daan natin binenta. Kung minsan po talaga ang bintahan ng mga ganong brand ay umabot ng four hundred pesos. Nga pala mga boss, ang binuksan natin bulto dito ay apat. Ayan po, meron po tayong binuksang bulto ng t-shirt, meron tayong short, meron tayong jogger, at meron din tayong ladies short. Ayan po mga boss na binuksan natin sa araw na ito. Hindi naman po lahat yan nasusold sa isang flex lang. Ang nangyayari po dyan, after na matapos yung maghapong pagtitinda, isosorting natin ng panibago yung mga naiwan at ibababa natin ng presyo yung mga hindi na pwedeng mabenta sa unang presyo natin na nilabas. Sa pagtitinda naman po talaga ng ukay, eh, kung minsan kapag magbukas ka ng bulto, mayroong bultong talagang papaldo ka. Pero kung minsan naman mga boss ay tatabla ka lang halos. Pero depende na po yan sa diskarte nyo. Kung talagang madiskarte kayo, tsatsagain nyo lang po siyang labahan para mabenta natin ng uh, pasok pa rin sa presyo natin. Pero sa medyo matagal na rin tayo sa pag-uukay mga bossing, malapit na rin tayo mag-isang taon, wala pa naman tayo nabuksang bulto na natalo tayo. Sabihin na natin ang pinakatalo natin dito ay yung tumabla ka lang sa puhunan. Kaya ganun lang po ang pinaka-risk dyan, yung tumabla ka. Pero yung sabihin mong matatalo ka, maliban na siguro kung makachamba ka makakuha ng bulto na talagang basura ang laman. At dito nga mga boss, habang tapos na tayo magsampay ng ating naunang uh, dinala sa tricycle, ay lalong dumami pa ang tao. Medyo siksikan na nga dito mga boss kasi medyo masikip lang yung ating pwesto. Ayan siya mga boss. Kanya-kanya lang po silang pili sa mga tipo nilang damit. Sa maghapon nga pala mga boss na pagbibenta natin, ayan po ang ating naging benta. Hindi natin bibilangin mga boss kung magkano yan. Pero mayroon na tayong pangdagdag sa ating mga gastusin mga boss. So kahit papaano mga bossing, nakakatulong po talaga ang maliit na negosyo kahit sa ganitong estilo lang ng pag-uukay-ukay. Ayan po mga boss, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating munting video. Maraming salamat.